So eto guys, C G Beach House. Ayan. So dun sa mga gusto. Sir, magandang araw po. Ayan. Ano pong pangalan nyo, boss?
Ah, po nga yan ang ko.
Ayan. So ito pong, ang pangalan po nitong resort na to is
C G Beach po.
ah, C G Beach.
C G Beach House.
So usually sir, uh, dito sa C J, uh, anong araw yung maraming tao?
Hmm, bihira po ngayon. Ay, linggo nga, wala eh. Kahapon, wala.
Kasi off season na po, no?
Ang ano po kasi, ang
Medyo, ayun.
eskwelahan.
Ayun, pero maganda po, no? Ito, talagang hinaharangan po siya, ano?
Ano po yan sa ano, sa Dikya, ito sa Salabay.
Para, ah, para hindi po, ano.
Para hindi pumasok ang mga paliguan. Sa labas marami kasi.
Apo, pero maganda, no? Ayun, no? Maganda yung view.
Ano lang naman kasi, ito lang naman sa akin, iba naman may-ari sa kabila.
Sa, ah, sa kabila po, iba na.
Iba na po.
Dito po, magkakano po yung rentahan ng cottage sa inyo, sir?
five hundred lang po isang araw.
five hundred isang araw. Tapos nag-overnight din po.
Um, kung may mag-overnight, may additional lang ng two hundred lang naman.
Ah, murang-mura, no?
Mura lang po, saka renta lang ang entrance dito.
Affordable po, ano? thirty pesos. Ayun. At least ayos na po, ano? Ito maganda.
Ano lang, pang
Pang pamilya, pang mga magkabarkada po, ano? Ayos na. Sulit na sulit na dito.
hindi na masyado.
Ayan. May ilang years na po itong ano nyo, sir, business?
Ano lang po, dalawa siguro.
Naka two years na po.
Um,
Ayan. Kapag summer po, medyo maraming tao dito, ano?
yung sa summer po, ano, Semana Santa ganun.
Ah, sa mga rentahan po ng video okay, magkano naman po yung ano, parenta nyo?
Ano lang po dyan, mura lang. Yung kasama na ito, halimbawa may birthday ka, uh, one five na.
Kasama yung cottage. one five. Ayun, sulit na sulit po, ano. Tapos safe pa kasi may pangharang sa ano, sa dikya. Ganda po, ano. Tahimik na ano. Maganda. Tapos ito, nakaka-relax, may mga puno. Ayun. Tamang-tama sa outing ng mga ano, mag pong tingnan, sir.
Kaya lang, may ano,
Okay lang po. Ayan. So dito sa barangay. Ayun. So may yung ganito sir kalaki na room, magkano po yung price niya?
one K lang po yan sa um,
one K. Ayan, sulit na sulit na doon sa mga family outing na gusto may sariling kwarto. So ito, one K overnight na po yon.
Yung kumbaga kapag gusto nilang mag-relax talaga po, ano, mga weekend, so ito talaga. Kumusta naman po yung pagnenegosyo ng ganitong klase ng business, sir? Okay naman.
Ano po, mga minsan lang nakakakuha pag ano nga, pag summer.
Pag summer, yun yung talagang peak time.
Ito, kabagong yari lang naman to.
Tapos kapag ganito, etong kubo.
Um, itong ano, Semana Santa, nakaraang araw lang.
Ayan. Opo. Ganda po. Sa mga ganitong resort, sir, malaki po ba yung capital o tama lang?
Malaki po ang ano dito, lahat yan binibili, materialis.
Oo. Sa pagsisimula po ng ganitong resort, usually magkano yung mga initial capital na pwedeng gawing puhunan?
Malaki po, mga ano, ano simula ka sa three hundred.
three hundred K.
three hundred thousand.
Oo. Para at least maka, mas makapagsimula po ng ganito, no?
Hmm. Sa, magkano ka po ng ano, ng C R?
Ayos na. Yung mga permit-permit.
Konkretong C R, dalawa sa banyo.
Ah, yung banyo. Opo.
Magkano ka ng water pump para sa supply ng tubig.
Opo, para may palikuran po, no?
Hmm.
Tapos pang banlaw-banlaw.
Hmm. Tapos dinamo.
Hmm.
Sa pag mag-brown out, kailangan mo ng ano, ilaw.
Opo. Okay. Sa bagay, yung mga ganitong business for long term po talaga, ano? Tapos, siyempre, yung space pa, no? Talagang, ano,
Nag-uupa lang kami dito sa ano, sa bahay.
sa lupa. Usually, magkano po yung rental nyo?
Ano lang po,
Monthly o yearly?
monthly po, ano lang dito, mura lang.
Opo.
Pag malaki na ang ano, income mo, may ten percent na po yun.
Kumbaga, nagdagdag ng dagdag.
ten percent na.
Ayan.
Halimbawa, ten K ang nakuha mo sa isang buwan, isang libo na yun.
Opo. Kumbaga, ten percent dun sa ano. Depende sa kung kita na yun po, ano.
Hmm. Hmm. Pero sa permanente niya ano, mura lang, three hundred fifty lang per month.
Ayun. Opo. Okay na. At least kapag ganito na medyo mahina, pwede.
Pero nga, donasyon lang naman ang ano lang.
Oo.
Donasyon lang naman sa simbahan.
Donation.
Eh.
Opo. Pero ang maganda niyan kapag summer, yun talaga po yung kasagsagan, ano.
Yun lang po talaga. Wala naman pakalipas nun, wala na.
Kasi,
Kasi volume ang tao.
kumbaga, pasulpot-sulpot.
Kaya nga nag lagay ako dito para sa kung makukuha ng tayo ng malaking ano. Kasi dalawang cottage lang dati ito.
Opo.
Pinakiusap ko sa ano, parokya.
Oo.
Maliit rin po sir, cottage din po dito.
Para kwarto po yun.
Ah, kumbaga, ito na yung ano, yung parang staff house at saka sa may-ari.
Para yan, para sa dalawang.
Ayan. Maganda na rin po, at least nakapagsimula na po kayo, ano.
Hmm.
Ayan. To, uh, ano na lang, yung mga bisita na lang na magtuloy-tuloy. Pero dito naman, komportable, ano. Galing dun sa mismong bayan, papunta dito.
Malapit lang.
Talagang napakalapit lang.
Kung gusto po nila ng affordable talaga, ano, pangmasa, oh, dito na. At least parehas lang ng ano, ng view. Sulit na sulit na rin po. So kapag maulan naman po dito, kumusta naman? Hindi naman siya masyadong ano, ah, hindi naman binabaha o ano.
Ay, hindi naman po. Doon na sa may daan na ito, may putik ng ano, hindi, hindi pa lang ko sa dadampingan yung ano, doon sa may dinaanan natin.
Okay naman po. Opo. Oh, pero diyan naman halos ayos na ano, halos puro sementado na.
Ayos na po kasi puro sementado na po pataas.
Opo. So invite nyo po sila na bumisita dito sa ano nyo, sa resort. Ano pong address nitong resort na?
Um, C J Beach House po, uh, ba, ano, Poblacion, Sitio Takal.
Ayan. Tapos be, kapag ano, pwede naman silang magpa-reserve. Ano pong contact number kapag gusto nila magpa-reserve?
Meron po. Ito na lang.
nine seven zero six four, six one seven six. Ayan, dito.
Ayun.
C J Beach House.
C J Beach House.
Ayan. Thank you very much po, sir. Maraming maraming salamat po.
Ah, salamat.
Usapang Business po, KaBuddy Moko YouTube channel. Thank you very much po.
Ah, salamat po.
Salamat.
Kasi
Ito guys, C J Beach House. Ayan. So may mga cottage na pwedeng upahan. At syempre, yung dagat. Ayan. So, saan tayo? Dun sa kabila, mga bangka. Ayan. At ito, mga resort din dun sa kabila naman. Ayan. Mga pwedeng upahan. Ayan. So, eto na guys, kung kanina medyo brown yung tubig dun sa pinuntahan natin. Dito naman talagang shiny na. Malinaw na malinaw na. Ayan. At syempre, yung mga nandito na gustong maligo, safe na safe sa mga beach house. Talagang walang makakalusot guys. Ayan. So, crystal clear yung tubig. Napakaganda. At napakaganda rin guys ng view. Ito. Ayan. Sulit ang pamamasyal dito guys sa Siruma.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may